Hello guys, what's up and welcome back to our YouTube channel. So for today's video nga, medyo mabilisan lang to guys actually. Share ko lang ano, kasi ako madalas, ako kasi nagsaing sa bahay. So syempre bihira lang nagsasaing, kung minsan may mga natitira tayo mga, alam mo yun, may mga hindi nakayod na kanin sa ating kaldero, which is ang tagal nating binababad bago pa natin mahugasan yung kaldero. For example, hindi natin na, alam niyo yun, di ba, ang ginagawa natin kadalasan para mas mabilis nga po natin siyang mahugasan, after natin maubos, binababad na agad natin. Pero what if hindi nyo nga po nababad yung mismong kanin doon sa may kaldero nyo? Paano nga ba mas mabilis itong lalambot and pati yung sa mga gilid-gilid at yung sa may takip, paano ba natin matatanggal kung sakaling nalagyan nga rin yung takip ng ating kaldero or ng ating, ang tawag dito, rice cooker. Ayun, sa akin kasi rice cooker gamit ko, pero nalalagyan pa rin takip. Kung minsan doon ako kumakain <laughs> doon sa may takip. Ayan, kasi parang alam nyo na, ako din naman maghugas eh. So kung ako din yung maghugas, kung minsan doon na rin ako kumakain. Pero yun na nga, <laughs> na-share ko lang. Pero yun na nga guys, pero yun na nga no. Ganito yung ginagawa ko pag naman, for example, kumain si mama tas or ano, hindi namin napansin, hindi namin na nababaran agad. Ang ginagawa ko nga po, nagpapakulo ako ng tubig. Tapos bubuhusan ko siya ng mga hanggang ganito lang na tubig. Actually kahit ano naman, kahit hindi naman gano'ng kadami. Pero sa akin kasi gano'ng kadaming tubig yung nilalagay ko. I mean yung ganyan siya lulubog yung pinaka ano, pinaka surface niya. Tapos pag mainit kasi siya, may mga singaw siya. And alam niyo naman na yung mainit na tubig nga po pagka nakon sa may kanin or sa, kahit saan naman, kahit sa tinapay, parang gano'n, lumalambot nga siya, di ba? Kahit yung matitigas na tinapay, lumalambot. So mas mabilis nga pong lalambot yung kanin or yung tutong na nalagay nga po doon sa may pinaka surface nga, pinaka nalagay talaga, no, yung mga naiwan doon sa may kalan nyo. Ayun. Ay, ando, kalan! Huy! Hindi kalan, rice cooker. Huy! <laughs> Pasensya na, ayan. Bungol-bungol yung kanya. <laughs> Pero yun na nga, yun, mas madali talaga guys. Subukan nyo, try nyo ngayon kung sakaling meron kayong kwan. Hayaan nyo magtutong, ipa-expose nyo sa hangin. Tapos, buhusan nyo ng mainit na tubig. Ayan, sandali lang talaga, makikita nyo, mabilis din talagang lumambot yun at mabilis nyo nga rin pong mahugasan. At hindi nyo na kailangan punuin ng tubig yung yung kanya, yung rice cooker nyo para malagyan or maano ng moist lahat ng sides ng inyong mga rice cooker. Kung hindi, konting tubig lang na mainit, tapos mag-evaporate yun, malalagyan nga rin po yung mga nasa gilid, mabilis nyo po siya matatanggal. So yung kung natulungan ko kayo dito, kung gusto niyo ng actual video, siguro one day gagawa ako ng actual na video kasi ngayon wala eh, naayos ko na yung sa may rice cooker namin. Pero kung sakaling kwan, one day papakita ko sa inyo actual, kaso maikling clip lang siguro. Pero yun na nga, maraming salamat, God bless, ingat po kayo palagi. And sana nakatulong sa inyo to. And see you again sa another vlog po natin. Thank you, bye-bye!